Magandang araw mga kaibigan. Ah, kumusta po? <laughs> Ah, ngayong araw pala ay napanood ko ang unang live stream ng I C I interview doon sa mga congressman o contractor ba yan. Ngayon, ah, may napapansin lang ako doon sa interview, isang buong interview ng isang congressman. Ah, take note ko lang yon. Pero ang unang-una kong napa, napapansin doon sa kabuuan ay yung malabnaw ang mga tanong na binabato nila doon sa congressman. Parang, ano ba yan? Parang nililibre mo pa rin eh. Parang wala. Nagtatanong, nagtatanong pero walang backup na backup documents na parang magdidiin pa sa kanya. Na parang sa sunod na tanungan, hindi na niya maikaila. Parang ganun. Wala eh. Parang pag nakasagot na yung congressman, parang, ah, okay. Ganun. Pansin, yun ang napansin ko. Tapos, bibigyan pa ng pagkakataon, mag-submit ka sa amin ng ganitong dokumento, bigyan ka namin ng seven days, may produce mo sa amin yun. Eh, siyempre, lilinisin na ng congressman yun. Yun ang gusto nyong, yun ang hinahanap ninyo eh. Eh, dapat malinis yan ha. Eh, sasubmit ko yan. Parang, wala lang. <laughs> Isa pa, yung parang ang I C I pa ang umiiwas ngayon sa mga personal, personal na tanungan dahil siyempre may involve yan eh. May kamag-anak, anak, asawa na parang, ah, wala na ako dyan, hindi na ako connected. Tanungin mo lang. Tanungin lang sana ng I C I kung connected pa ba, mga ganun-ganon. Eh parang, parang ang I C I pa ang nahihiya sa contractor na ayaw tanungin dahil personal daw. Eh, kung magnakaw yan, mga con- congressman o contractor, hindi naman naka-livestream. Siyempre, tinatago nila yan. Kaya nga, nandyan kayo para magtanong, para bulatlatin yung buhay nila. Pagtakpan pa. Hirap. Panghuli, panghuli na po ito. Marami ng liderato na akong nadaanan pero lahat naman ay walang magaling. May faction ng sa presidente, may faction para sa vice presidente na kung sino ang magaling. Wala pong magaling.
Kung may magaling, di hindi na sana tayo naghirap ngayon. Sa madaling salita, walang magaling po. Kahit sino pang makaupo. At least may nagsusumikap. Pero kung maghanap tayo ng sino ang magaling, wala na po. Baon na tayo sa utang. Eh, bilyones pang ninanakaw. Maraming salamat po sa panonood.